Lusong, mga kalabyo, yan, yan. Maglulupak sa Roma ang mga yan, kuha, yan lusong. Yan. At taray ang halo, yan. Yan, ari ang may-ari ng lusong, yan. <laughs> Ang aming Vice President, ang may-ari ng lusong, yan. Ay galing pa sa Pilipinas yan. Hand carry ni Uwel nung kailan. Ah. Yan.
Oo.
Kaya idiretso mo para
Diretso, wala pa na ilag.
Yan.
Idiretso mo na.
Kung ang lupakan ay sa atin lang sa Malimatok, ang taga Malimatok sa Roma may dalang lusong. Yan, yan. Oh. Ay, lupakan sa Roma. Oh.
Hindi, nakakahon. Mo, aray. Nasa akin.
Are sa are din mo timplahin.
Ano kaya asukal? Sa kaniyog. Ayan, coke. Nilagyan ng coke.
Peanut butter. Oh. Abay,
Baka ako sumadali ng
oh, Belen.
Yang, bilan! Saan mo nilagay? Alin dyan? Gayon! Nagpipigil ng lusong.
O pare, ikaw naman. Papatak sa ipa.
Oh, para ako'y ano?
Nagpipigil ako ng lusong eh.
Hindi, hindi rin ito.
Ala yata yung tubig. Baka may
Hindi pa nakakaisang kasong. Kaw.
Kung ari may peanut butter.
Kaya pala hindi makakatatlong sakong balinghoy na nilabon.
Mahirap naman yan. Hindi nga umalsa ang kuwan. Ang hindi na
Via, Via del, del Improneta. Hindi, hindi naman. Sa kagalit.
Nga pala, salamat daw sa iyo.
Meron na ho, nung malutong lupak.